Nagkaroon na dumako tayo sa Antipolo kung saan nagkaroon naman ng landslide kahapon at dalawang bahay ang nasira. Ang report mula kay John Consulta.
Walang sinayang na sandali ang rescue team matapos datnan ang gumuhong pader sa Sitio Tagisan dos, Barangay Mayamot, Antipolo City. Nagkalat pa ang ilang tipak na bato at gumuhong lupa nang gulugarin nila ang dalawang bahay na nabagsakan ng mga nito. Kwento ng isang saksi, naglalakad siya nang biglang gumuho ang isang bahagi ng lupang kinatitirikan ng bahay ng pamilya Madula.
Yung matinding lakas ng ulan nung mag-aalas kwatro, yan ang bumagsak. Muntik pa nga ako maano nung bakal.
Sana tulungan niyo lang ako dito kahit, kahit konti sa may paggawa tong bahay ko. Nang may matira naman kami.
Apektado rin ang bahay ni Gilberto Arizala na nakarinig daw ng kakaibang tunog sa likod ng kanilang bahay.
Ipagtayo ko, yun lang pala, oh. Pagsak, pabagsak na pala po eh.
Mas pumasok na yung lupa po.
Pumasok na sila, sabay-sabay na sila.
May tubig po kasama.
Meron po.
Sa tindi ng pinsalang tinamo ng bahay na ito matapos ngang uh, magiba itong lupa sa kanilang likuran at sa banta na rin ng patuloy na pag-uulan, nagpayo na itong mga otoridad dito sa Antipolo Rizal para sa paglilikas ng mga tao na nakatira sa bahay na ito para makaiwas sa higit na mas malaking peligro.
Dahil sa nangyari, inirekomenda rin ng P D R R M C ang evacuation sa iba pang pamilya sa bahaging ito ng Sitio Tagisan dos.
Unang-una, medyo peligro, masyadong malambot yung lupa na kinatitirikan ng kanilang mga bahay. Rekomendasyon ko no, na hindi na dapat tiran itong lugar na to, itong lugar mismo ng uh, pangyayaring to.
Better daw na lumikas muna kami kasi prone to landslide nga daw yung pwesto.
Dapat naman din po kami sumunod kasi pamahalaan na po yung nag, nag gusto umalis kami. Eh, para sa amin din naman po yun.
Pero si Gilberto ayaw lisanin ang bahay na tinamaan ng landslide.
Hirap, ang hirap talaga sa explain. Ito binayaran ko cash, trese mil.
Sa huli ay nakumbinsi rin ang lahat na lumikas. Kasalukuyan silang inaasikaso ng Social Welfare Department ng lungsod.
Para sa Unang Balita, John Consulta reporting.